Hello guys, no, what's up? No? Ngayon lang ako nakagawa ng video kasi medyo busy sa work. So anyway, ito pala yung ano ko guys, land. No, bago pa lang siya. No, may mga bulaklak. So this content ko guys is i-share ko lang yung alam ko sa drill, silk slug, queen bee at saka yung chicken. So ano yung mga gamit nila. So yung mga nabanggit ko guys is mga importante talaga yun na guys. Mga daily or every hour mo yun i-collect kasi magagamit mo yan. Pwede mo mabenta or pwede mo gamitin as energy o i-consume mo. So makukuha mo yan guys or mabibili siya dito sa ano, dito ang Hazel. So ito yung ano guys, chicken. So nasa 500 berries siya. Next is drill. No, again 500 berries rin. Ito Queen Bee, medyo mahal siya, no, 1,000. Then lastly is the silk slug. So again 1,000 and 1,000 berries rin siya. So ito guys is nakakatulong ito guys sa pagpa-farm mo. At itong Queen Bee guys is pwede mo to makuha sa ticket mo doon sa carnival. So yung ticket, game ticket, i-exchange mo lang doon sa parang bartender ba yun, doon sa carnival, doon sa dulo. So ano na yun guys, swerte-swerte lang kung makakuha ka ng ano, Queen Bee. Mas mataas yung chance kapag marami kang ticket. So kapag meron ka ng Queen Bee guys, so dito mo lang siya ilalagay dyan. Pag nilagay mo dyan guys is meron siyang countdown kung magpro-produce siya ng ano guys, ng honey. Yung honey guys is magagamit mo siya pang craft. Pang craft ng ano, bottle dun sa ano, dito sa ibaba. So i-check natin guys. Yung honey bee guys is honey bee, yung honey is pwede mo rin yung gagamitin, yung consume mo siya or papakainin mo yung karakter, yung karakter mo, madagdagan yung ano niya, energy. Pero konti lang siya. Pero okay na rin. Anyway, so dito guys, i-click mo lang to guys. So makakraft ka ng bottle of Popberry wine. So ito yung mga requirements guys. Yun, merong honey, tsaka yung powder at tsaka berry. So magagamit mo talaga yung ano guys, honey. So kung meron ka na nito, so pwede mo tong i-craft. Yung butter guys is ano siya, kapag binenta mo to is I think 200 berry yata. Then yung energy niya guys is nasa 300 or 400 ba kapag ininom mo to. So dito guys, dito yung silk slug, ilalagay mo lang dyan. So pag for example, meron ka ng silk slug tapos na-collect mo na yung parang sinulid yun. Sinulid yung ano niya, parang sinulid talaga. So yung sinulid niya guys is doon mo siya tawag doon. Meron siyang paggagamitan pala. Paggagamitan mo siya dito sa ano, asan ba yun? Teka lang guys, medyo naglalag. Ay, wala palang keyboard. Wait guys. Dito guys, dito. I think nasa baba. Ay, sa taas pala. Dito. Dito. Click mo lang yan guys. Ayan. Silk. Yun guys, yung parang sinulid. Yung isa guys, yung kulay blue is ewan ko lang guys kung saan to ma-hunt or makakraft yung silk slug slime. So i-explore ko muna yan guys. So yun guys, yun yung ano, yung silk slug. Yun yung makukuha mo. So collect mo lang yan every hour. I think 1 hour and 30 minutes yata yung ano niya, yung processing bago mo makuha. So next guys is yung chicken. So pero kapag nakabili ka na, dyan mo lang yan ilalagay guys, yung chicken. So hintayin mo lang siyang mangitlog. Kapag nangitlog na siya, collect mo lang. And then pwede mo siyang i-consume guys as energy. Then pwede mo rin siyang i-gawin pancake dito kang Karen. So dito yung bahay, punta ka sa bahay ni Karen. Dito. Pasok ka lang dyan.
Tapos guys, dapat meron kang soft wood. Ito. Yan, lagay mo lang dyan. Tapos click mo lang yung cook. Ayun, may egg siya dyan guys. So kung ito guys, yung egg guys is nakakatulong din yan sa pagpapalevel mo ng cooking. Kasi every cooking mo, so magle-level siya. So every level guys is lalabas yung mga ano niya, mga other recipe. Ano pang ano siya, pang energy. Ito guys, ito yung mga level ko guys. So kung meron kong palagi ka nagluluto, ganyan. So anyway guys, so hope meron kayong nakuhang kahit konting ano guys, info regarding dun sa mga nabanggit ko. Please don't forget us to like, subscribe, and click the bell icon for more videos and updates. Bye guys!